Nako, ay paano pa kaya ipagtatanggol netong si Harry Roque, etong si Alice Guo? Ngayon po ay inihain na ng DILG ang kasong graft laban nga dito sa mayor na ito ng Bamban. Siguro ay natatandaan nyo yung raid na ginawa ng DILG dito nga sa isang property dyan sa Bamban. Ito yon, sinalakay ng mga otoridad ang isang 10 ektaryang lupain na pinamamahalaan ng Sun Yuan Technology Incorporated. Ito po ay kamakailan lang, kung saan nga natagpuan ang ilang sophisticated bagging equipment ng raiding team. Nga naman, bakit may mga ganun kang equipment? Kung ang negosyo mo dyan sa property na yan ay legal, ay talagang merong kahina-hinala dyan. Mantakin nyo 600 na Filipinos at dayuhan ang nailigtas sa raid. Yan po ang isang ebidensya. Patunay na etong si Alice Guo ay konektado. Abay nga, baka miyembro nga daw ito ng triad ng China or sa China. Kaya dapat lang talaga nakasuhan at ito po ay posibleng maging dahilan para maihain naman ang preventive suspension kay Guo na sa ngayon kini-question ang kanyang citizenship ng mga senador. You see, talagang hahantong at hahantong to sa korte. Dapat lang talaga na may magkaso. Pero hindi rin natin maiaalis yung credit sa ginagawang investigasyon ng Senado dahil dyan sa investigasyon na yan, marami ang nabubulgar tungkol nga dito sa isang Chinese mayor na ito na mukhang talagang may ibang pakay, may ibang intensyon sa ating bansa. Ay baka totoo yung sinasabi ni Senator Loren Legarda na ito na ngayon ang paraan na or para tayo ay sakupin ng China, nagiging political, magtatanim ng mga posibleng maging leader or magkaroon ng pwesto sa ating gobyerno. Ganun po ang ginagawang paraan ngayon ng China. Graft case, inihain ng DILG versus Mayor Alice Guo. Yun lang. Katulad ng sinabi ko, sige, kung naandyan ka pa, Harry Roque, kung hanggang sa dulo ay pwede mo siyang ipagtanggol at depensahan, go ahead. Dahil napakarami na, napakarami mo nang haharapin na kaso. <laughs> May kaso ka pa po, Harry Roque. Ako kasi medyo napipikon ano kung paanong ipagtanggol ng isang Harry Roque yung katulad na nung si Alice Guo. Nakitang-kita naman, kahit siguro yung mga normal natin ordinaryo nating kababayan ay nakikita at nararamdaman ang panloloko ng isang mayor na ito, huwad na mayor ng Bamban Tarlac. Nagsampa ng kasong katiwalian ang Department of Interior and Local Government laban kay Mayor Alice Guo ng Bamban, Tarlac dahil sa di umano'y pagkakasangkot nito sa mga iligal na aktibidad ng POGO sa kanilang lugar. Hindi na pwedeng itanggi yung ganito eh. Hindi na talaga pwedeng itanggi. Abay siguro naman hindi bobo ang ating mga senador, ano ho, para gumawa nga ng ganitong klaseng masusing investigasyon. Abay una pa lang siguro, alam na nila kung bakit kailangan nilang mag-imbestiga. Sa puntong ito, suportahan natin ang ginagawang investigasyon ng Senado dahil alam natin kung para saan ang investigasyon na yan. Huwag kayong mag-alala doon sa mga taong sumusuporta at dumedepensa pa rin kay Mayor Guo. Talaga pong darating sa korte ang usapin na ito. Good luck!